Ayan na mga kachubby, niluto na natin yung binigay ni Kuya Tansyong na unang harvest na kanyang upo. Ayan, niluluto na natin. Hinaluan ko lang siya ng mega sardines. Tapos, nilagyan lang natin ng konting seasoning. Eh, ako lang naman yung kakain ng gulay. So, mamaya, for the papak na lang ang peg. Bali, balikan ko kayo mamaya pagkaluto na. Ito na nga mga kachabs, after mga 10 minutes siguro to. Bali, luto na siya. Hahanguin na natin. Tara dito, nak, salin mo dito. Salin mo dito sa ating bowl. Tandaan na. Init yan. Baka tumalon yung sandok, ha. Mamaya mo na isalin yung iba. Oh, sige, dyan na lang. Oh, ito na yung ating ano, yung ating gulay na medyo may sabaw. Ayan. Dala mo na sa lamesa, nak. Dahan lang, ha. Ayan lang muna ang pagkain ni Kachubby kasi di pa naluluto yung kanin namin. Bali, meron lang ako dyan wheat bread na ano, na Raisin's loaf. Tapos, syempre, yung ating gulay. Tapos mamaya, magtitimpla ako ng juice. Hindi pa nga lang mainit ang tubig kasi yung juice na titimplahin ko yung kailangan tunawin sa mainit na tubig. Ayun lang, kain na tayo mga kachobs.